Hindi na talaga mapipigilan ang pagratsada ng mga bagong programa dito sa Kapatid Network.
Bukod sa mga bagong show this month, ipinasilip na rin ang iba pang programang dapat niyong abangan sa susunod na buwan. Nasa frontline ng balitang yan si M J Marfori.
Fiestang fiesta feels ang summer dahil kumpletos recados ang hatid ng mga bagong show ng T V five. Buena Manong Barangay five Panalo hosted by Kagawad Jerald Napoles at S K Kayla Rivera. Nagsimula ang paghahatid nila ng saya at papremyo last March eleven, kung saan
Pwede siyang manalo na!
napanood na rin itong linggo ang pilot episode ng Budol Alert sa time slot na four thirty p m bago ang Frontline Pilipinas Weekend. Hosted by News five chief herself, Luchi Cruz Valdez.
Budol is the one thing that threatens us all, no? Ah, mayaman, mahirap, may pangailangan, walang pangailangan, nabubudol eh. Pagka natumbok nila yung weakness na yun, ako, <laughs> di ba? Whether it's money, pwedeng pera, pwedeng date, pwedeng kung ano-ano eh, di ba? Kasi lagi natin sinasabi, di ba, huwag magpabudol. So dapat tayo rin, di ba? <laughs> Hindi pwede.
But wait, there's more! Certified kapatid na rin ng iconic news personality na si Marc Logan. At ang kanyang laging trending na voice-over, dadalhin na rin sa bago niyang show na Top five Kwentong Marc Logan. April six na yan, tuwing six fifteen ng gabi.
Adopted by my new home. Of course, uh, magpapasaya tayo uli dito. Yan po yung mga napag-uusapan.
Eto pa! Sa April seven, six fifteen p m, mapapanood na rin ang kapatid mo, idol mo, Raffy Tulfo. Sa April eight naman magsisimula ang latest offering ng Hapon Champion na Lumuhod Ka sa Lupa, starring Sarah Lahbati at Kiko Estrada. Tuwing two thirty p m po yan. Pero hindi lang yan, dahil ang mga bagong show sa Mayo, may patikim na rin. Una na riyan ang The First Family ng showbiz royalty na Muhlach Family.
Maraming salamat din kay T V five for giving us this opportunity to work together as a family.
Paparating na rin ang Padjak Princess na pagbibidahan ni Miles Ocampo at ang pagtatambalan ni na Maine Mendoza at Zanjoe Marudo this coming May. Nagbabalita mula sa Frontline, M J Marfori, News five.
Mga kapatid, ito po ang inyong K-Alaman Queen, Kalad Karen. Always remember na ang K-Alaman ay K-Yamanan. Kaya para sa latest showbiz news at dagdag impormasyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five. K? Okay.